Etong suhestyon ni Manila Mayor Isko Moreno na ilipat ang implementasyon ng Flood Control Master Plan sa Metropolitan Manila Development Authority ay sinagot na ho yan ng panig ng Department of Public Works and Highways at bukas naman sa naturang kahilingan at alamin natin ang iba pang mga update dyan ni Bombo Grant Hilario.
Sinagot ng kasalukuyang kalihim ng Department of Public Works and Highways na si Secretary Manuel Bonoan ang inihayag na suhestiyon ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso hinggil sa usapin ng flood control master plan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo sa naturang kalihim, kanyang ibinahagi ang reaksyon sa mungkahi ng alkalde na ilipat na lamang ang pagpaplano ng proyekto sa Metropolitan Manila Development Authority, kung saan ikinatuwa ni Secretary Bonoan ang mungkahi ng alkalde at aniya'y malugod pa itong tatanggapin ng kagawaran. Habang nagbigay naman ng paglilinaw ang kalihim hinggil rito sapagkat giit niya'y wala naman na sa kagawaran ang pagpaplano kundi nasa naturang ahensya na ito. Kanyang binigyang diin na ang kanilang kagawaran ay tumutulong na lamang at hindi na ang may pangunahing responsable sa flood management ng Kalakhang Maynila.
I will be very glad kasi, well, if that is yung comment ni Mayor Isko, I would like to say na talaga naman yung flood management program for Metro Manila is under the responsibility of the Metropolitan Development Authority under their charter po. Sa kanila po talaga yan. Hindi naman po sa DPWH per se. Tumutulong po kami. Nagtutulong-tulungan po namin, MMDA at saka DPWH po.
May isa pang ulit na iginiit ng kasalukuyang kalihim, matagal na itong nailipat sa Metropolitan Manila Development Authority upang manguna sa implementasyon o plano. Kinuha raw anya ito ng naturang ahensya sa kanila, pati ang traffic management para sa Kalakhang Maynila.
Kaya lang, ang kwan po nito, ang principal may responsibility po niyan under their charter. At kinuha po ng MMDA yan sa amin sa DPWH po yung responsibility na yan noon pa. Matagal-tagal na po, including traffic management kasi under yung charter po nila yan.
Maaalalang iminungkahi kamakailan ni Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso na ipaubaya sa Metropolitan Manila Development Authority ang Flood Control Master Plan. Hiling niya mismo ito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay ng kaliwa't kanang isyu at kontrobersiya patungkol sa flood control projects ng pamahalaan. Naniniwala kasi ang naturang alkalde na ito ay mas mainam na gawin nang sa gayon maging maayos ang pagresolba ng problema sa baha.
Once and for all, Yung flood control, hayaan natin sa MMDA. Kung wala tayong, halimbawa kasi ang mga mayor, may kanya-kanya pang politika yan, di ba? O hayaan natin sa MMDA, pero wag makialam ang congressman. Tapos aakuin na yan ng MMDA. O kami na magagawa ng drainage, kami na magagawa ng pumping station, o kami na gagawa ng flood control. Yung perang ibinibigay sa DPWH, ibigay natin sa MMDA at hayaan natin na ang MMDA ang mamahala ng lahat. Once and for all. Pero on a premise na hindi pwedeng makialam ang kahit sinong congressman. Tingnan mo, magtitino yan. Ang laking savings niyan.
Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.